Welcome sa Paraiso ni Anton. Wow, dito tayo sa Paraiso ni Anton sa Ilocos. Yan, at ang kanilang highlights dito ay ang grotto. Yan oh, pinapaakyat tayo doon sa grotto. Sa grotto. Yan. Yan. Yan, diyan tayo paakyatin sa grotto. Ayun naman si ate. Iinom yata ng tubig dun sa umaagos. Okay, si nanay solo traveler. Go for the gold. At kung kayo'y nauuhaw, okay, pwede kayo dyan. O, nakikita nyo yan? Nakikita nyo yung mga post na yan na malalaki? Yan, tatapat nyo lang yung bunganga nyo dyan. Pwede na kayong uminom ng tubig. Diba? Yan o, yan, yan. Sa Paraiso ni Anton lang meron yan. Libre tubig yan, oh, di ba? Oh. Libre yan. Kaya kung ako sa inyo, oh, di ba? Oh, tubig yan. Oh, ayan na yung mga kasama kong nag-akyat doon sa grotto. Yun. Ako kasi hindi ako aakyat. Kasi nga, wasak na yung tuhod ko. Okay? Thank you so much for watching and welcome to my channel, Cooks Gaming.